Konnichiwa po! Next day, after ng meet and greet, napakaganda pa rin ang panahon. Buti na lang talaga kasi meron pa kaming mga pupuntahang importante.
Good morning! Good morning po sa inyo. Ayan o, oh, ang ganda-ganda harapan namin dito. So, hindi pa rin talaga ako makaget over. Masyado yung nangyari kagabi. Nakakatuwa. Ang daming first time. Para ako nag-debut, nagbinigyan pa nila ako ng mga bulaklak. Ewan kung saan nila pinagdadadampot yung dito, pinagkukuha. Tapos, kumanta kami <laughs> ng karaoke. As ayan, bigyan pa nila ako nitong certificate. Favorite na flower ko tong sakura. Welcome! Tapos ito yung stickers ko. Oh, di ba?
Ay sus! Nagpapamacho pa eh! Saan ga ang laban? Parating na.
Ang aming food.
Morning sila.
Kuya, pwede makahingi po ng ketchup?
Sure po. Mga ketchup lang po ma'am. Okay lang.
Oo, ketchup lang po. Salamat po. Hindi ako pwedeng ano, ako kasi, sa lahat ng food ko, gusto ko lagi may ketchup. Hindi pwede akong walang ketchup. Lalo na pag ganito. Naku, itlog yan. Kailangan may ketchup.
Di nga.
Di nga pa. Di ba, oh. Iniintay ko lang yung ketchup ko. Kasi gusto ko may ketchup. Mm-mm. Ayokong walang ketchup. Ma, intay mo yung ketchup. Ayan, thank you po, kuya. Ayan na ang aking ketchup. Nakain na ako.
Sa pingi.
Huwag ka na. Paubos ka na eh.
Ano nga?
Kunin ko yung kamatis ng aking, ano, best friend. Hindi daw nakain kamatis. Pampaganda ng kutis yan, kamatis. Yun ang kulang dito. Sabaw kape. <laughs>
In fairness, ang sarap ng longganisa nila, kabitin. <laughs> Si Banker kasi hindi to sino ang in-order para sana natikman din namin.
Oh, tinong, bitin. Kulang yung ketchup ko. Matakaw ako sa ketchup. Di ba ano pa? Di ba, Pamper? Sagot ka.
Oo.
Matakaw ako sa ketchup, ano?
Takaw mo.
Mm. Kiss mo na, kiss.
Kakakain lang, please.
<laughs> Ah! Bakit na sabihin niya lagi? <laughs> Kinilig. Yan, papunta na kami sa ano. Mag-iintindi lang kami dito ng konti na. Tapos, pupunta na kami dun sa pupuntahan namin. Ayun, bago umuwi ng Calapan.
Makikipag-meet muna kami kina Kuya Katribo at Ate Puso Mindorenya kasi sasamahan nila kami sa bahay ni Miss Alona, yung isa sa aabutan natin ng stars. Meron din tayong kachat na kalabsters na gusto makipag-meet.
Bye-bye! Casa Gracias! Thank you so much! Sa babait ng mga ano nila, staff nila, nagpa-picture pa talaga. Go na ba?
Imimit muna namin si Sis Ning sa may danggay.
Ala, ang ganda talaga! <laughs> Hello!
Sabi ko sa best friend ko, picture muna kami, yung pala, video ang ginawa. <laughs> Ang chat sa akin ni Kuya Katribo, thirty minutes lang daw simula sa Casa Gracias ang bahay nila, malapit sa Caltex. Yun pala na wrong send chat, three minutes lang pala at sa may kantil daw. <laughs> Halos malapit na kami sa Caltex pero syempre, kailangan namin bumalik. O diba, nakapag road trip patuloy kami. <laughs> Meron po akong full video ng pagpunta po namin dito.
Pala pala tayo. <laughs> At kami naiyak tuloy.
Pwede nyo po mapanood ang video nilang magpinsan nakapost sa page ko. Tara, biyahe na ulit tayo at malayo pa ang lakbayin.
Kasama kang tumanda.
Yuhuu! Ewan ko sa'yo. Tutuwa sila.
Nako, pasensya na po at talagang makukulit kami sa biyahe. <laughs>
Wow, biglang
Wow.
ew.
Kamay mo!
Ah, sorry.
O di ba, ang sarap bumiyahe dito, ang ganda na ng daan, ang ganda pa ng view. Bago kami umuwi, dumaan muna kami kay Kevin Vlog. Kasi kahapon, hindi kami nagpang-abot sa Lisap Bridge dahil malapit lang po sila doon nakatira. At ipapasyal nga niya kami sa mismong baba ng bridge. Uy, may rambutan oh. Mukhang kailangan na natin mag-apak nito.
Nalimatik pa nga eh.
Meron po ako ibang video na ginawa para sa masayang pamamasyal namin kina Kevin.
<laughs> Parang bata.
Bigla ako nahulog.
Ay aroy, may pasyaron pa nga eh.
Bye-bye! Bye-bye! Kita na lang ulit tayo. Sabay, bye-bye!
Wala kami piso.
Wala kaming pera.
Dahil tinamad na ako mag-sandals, carry nang nakaapak, tiis init para lang makita ang napakagandang view dito. O di ba, ang ganda ng view? Sulit ang palto sa paa. <laughs> Napagkamalan pa nga po ata ako ng mga dumadaan na maputing mangyan kasi lahat sila nagtitinginan dahil nakaapak ako. <laughs> Ito nga po pala yung video na pinagtripan ako nila Bunker. Ngayon, alam nyo na po ang buong pangyayari. May nadaanan nga po pala kaming simbahan dito sa may Bongabong. Medyo mahaba ang lakarin paakyat, nagsuot na nga muna ako ng sandals at nakakahiya naman baka may ibang tao. <laughs> Pero wala naman pala. Pagdating namin dito sa taas, syempre nandito tayo para magdasal at magpasalamat sa lahat ng blessings na aming natatanggap, sa ligtas na biyahe sa aming mga pupuntahan pa. At sana po, pagbigyan nyo na kami magka-baby boy. <laughs> Tara na Bunker, try na natin, baka eto na. <laughs>
Dito kami sa Chowking. Lunch kami ngayon. To ano na, to mag three three na.
Magte-three na?
Ngayon pa lang kami magla-lunch.
Ganyan talaga pagka ano.
Sa Pinamalayan. Nandito kami sa Pinamalayan. Ayan o.
Hay, nakauwi din kami sa wakas. Ang haba ng biyahe. Namiss ko tuloy si Bunso.
Ang daming laman.
Lambutan! Galing kay ano, kay Kevin Vlog. Ayun o, di ba? Ang dami niyang pinapasalubong sa amin. Ito naman, ginusto ko to eh.
Yan, yan. Ay, ginusto mo yan. Ano po yan?
Mga buko! Binalatan na nila din doon.
Kaya mo?
Kaya mo?
Ito ang pinakamabigat. Ayan.
Oh.
Oh, na, doon na daw.
Punong-puno ito ng santol. At saka Indian mango.
Mangga.
Ayan o. Mga ano naman to? Avocado. At may mga mga santol pa din. Oh. Ang dami yung pinamigay na prutas. Napakabigat. Aray ko, ang bigat. Siyempre, ito ang anong-ano ng ano, ng Kalabsters community, di ba?
Kalabstar.
Kasama siya sa aking ano, sa aking logo. Ito ang pinaka-favorite ng <laughs> Kalabsters. Pinya! <laughs> O, di ba? Galing to kay Miss Gigi kahapon nung dumaan kami sa kanya.
Ito nga po pala lahat-lahat ang mga natanggap ko na binigay sa akin ng mga mababait kong followers na nameet ko. Pinakita ko ito sa live ko kaso na vlog content siya. Sayang naman talaga. Buti na lang na videohan ko.